Ah, Perwisyo!
Ay! Ah, sir, teka!
Eh, saan pa kaya kita makakita ng tuyong bunot? Eh, mga dimig, eh, hindi ka kung sa bibing kaya, hindi ka kaari.
Ikaw naman maghanap, karina pa ako.
Ay, Ay, pag ari na ay.
Kung nangangalay na.
Ay, kilos-kilos wala pati, eh, pare, di mo ka malimit. Eh, malimit ang pahinga mo, ah. Yan ka.
Nangangalay, ang pagod.
Lugi ako sa iyo, eh. Ah, ako.
Magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po.
Ay, saan po kaya ang bahay dito ni Perwisyo?
Perwisyo. Ay, dan po ayo. Nayan po ayo. Yung bahay nila. Doon sa may kwan, yung madiretso ka lang po, makikita mo po yun. Basta yung nag-isang parang dampa po ron.
Ah, nandiyan kaya siya?
Ay, awan ko lang po, pero wari ko po nariyan yun.
Nariyan yun?
Nariyan yun.
Nakita ko kanina.
Hindi na po nag-aalis yun.
Ah, sige, at mapuri muna ako. Atin na muna yung kambing.
Ah, sige po, sige po.
Atin ko yung kambing ko kung ano nangyari.
Hala po, hala po. Nadinig mo. Kambing raw.
Kambing.
At nagtiwala naman yun. Baka may paalaga naman dun yun, ano?
Hindi, aperisyo yung laang yun.
Ah, ay nagtiwala agad ay makaperhisyo yung taong yun.
Tao po. Tao po.
Ba?
Tao po.
Ikaw pala yun, sir.
Oh, Perwisyo.
Oh, ano, sir?
Kumusta na?
Ay, ayos lang po.
Ay, yung, kumusta yung ang kambing natin?
Ay, sir, ay bumagyo man din. Yung iyo, patay. Buhay yung sa akin.
Ah, ito mo na puta.
Patay yung kabahagi mo. Yung sa akin lang talaga natira, buhay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Bumagyo nga ni pala, no?
Oo, sa masunod po, baka sakaling pagbalik mo meron ka na.
Ah, eh, puta ris na yan. Malas talaga, may bagyo pala nga ani.
Oo.
Gumawa nga bagyo, ano?
Gani po, pasensya ka na sir, talagang namatay yung sa iyo.
Di totoo yan.
Sige, paano to?
Ah, sige po.
Mabalik na lang ako sa mga ikatlong buwan o ikaapat na buwan.
Sige po, mabalik ka, sigurado yun.
Ah, ala, sige.
Sige po, sige po. Sige sir, pasensya ka na ha.
<laughs> Galing ah.
Hoy, ah, nervous yung megit sinabi kong patay yun sa kanya ha. Hindi alam may parehas buhay yun. Naisa ko yung pulis na yun.
<laughs> Gago!
Ay, naroon na oh.
Yan, anong alungahit, ano? Ano kaya? Ah, baga naman ito eh. Eh, madalit kaya sa bibing kaya na eh, para makadimig.
Ah, pato eh.
Ay, nasi, ano, yung nagtanong sa atin.
Ah, sir! Uy! Ay, nakita mo si Perwisyo?
Ay, nakita ko, ay, yan ang malas. May paalaga akong kambing.
Oo.
Ngayon daw ay patay daw yung sa akin at binagyo. Buhay naman daw yung kanya.
Ay, daw po baga.
Eh, nakamalas naman. Malas nga ni eh.
Ah, migit nagkausap kayo.
Oo, mabalik na lang ako sa ano, mga pag nabuntis uli.
Wow naman!
Sige, isa ka, sir.
Wow!
Papunta muna ako sa bayan, ma-duty muna ako sa estasyon.
Ah, sige, sir.
Wala, ingat kayo dyan, pare, ha?
Ay, ingat po, ingat po.
Oh.
Kita mo na.
Pulis pala yun?
Pulis? Ay, ito mo, nagtiwala kay Perhisyo ay.
Doon mapiperisyo talaga si Perhisyo.
At kaya Kapuhangan yun, yun ang hindi wari ko patay. Yun ay kinanya na. Ate, ah.
Many months later.
Kina, ano wala mala ka tapatapalang oh.
Ay, doon din ang kambing dito ni Perhisyo.
Ano yan? Baka yun yung paalaga nung nagtanong sa atin.
Maaari.
Aba, ay sabi ko naman din, hindi papagkatiwalaan si Perhisyo. Kinanya na.
Ay, gaya nga siya, Pulis ang akakalaban niya.
Kita mo. Bahala siya. Sabagay siya ang aquarantine nun, hindi kita. Ayaw, sir. Ay, ano, ano.
Ah! Boy, parang kinapadaasa kay galing.
Ay, naman Walang huli.
Pala ko, walang huli.
Hanggang liig.
Ay, mapunta pa naman sana ako.
Hanggang liig ang tubig.
Ay, wag na pala. Wala pa nahuli pala.
Ah, ay, Wala. Wala at titi. Ito, hindi ito ari.
Ay, wala, sige.
Ay, sa kamaparon.
Ay, di nila akong dampa ay.
Nandiyan ka lang. Ay, sarap buhay, no?
Siyempre!
Pwede lang.
Si Sir, ayo.
Sir, bagay para. Ah, ano, yan, oh.
Ah, paro naman si Perhisyo.
Sir.
Sir, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Saan kaya?
Umaga din naman. Ah, papunta rito ako sa perwisyo. Ah, tingnan ko yung mga paalaga kong kambing.
Ah, sa bagay po, eh, 5 buwan na nakakalipas simula nang kayo nagtanong sa amin.
Ah, 5 buwan na talaga.
Galing ah.
Hindi may kabahagi na roon.
Ay, sana Sana naman, pare.
Panigurado yun.
Oh.
Wala po, sir.
Nandiyan po.
Nandyan?
Nandiyan.
Oh, hala.
Dampa.
Hala, sige.
Kamukmok. Salamat po.
Oh, ingat kayo. Perwisyo. Opo, Perwisyo.
Ay!
Ah, saka pala, Perwisyo.
Ano, sir? Ay!
Kumusta yung paalaga kong kambing
Patay yung sa iyo! Buhay yung sa akin!
Ito na naman, ano na naman? Ay, puta res na, ano nangyari?
Bumaha, sir! Bumaha!
Oh.
Ay, umulan yata sa bundok. Ayan, taas ng tubig rito, makabaha. Megit yung akin. Ay, napaparnias, dampa ko, napalukso Ay, yung sa iyo, naanod.
Di totoo yan.
Patay na naman yung sa iyo, buhay yung sa akin.
<laughs> Ay, tamo ka na yan. Gulping malas ko naman ito. Ay, gulping malas ko nito.
Ay, pasensya ka na, sir.
Yun. Ikalawa ng buntis yun, ano? Ikalawang anak na yun.
Oh, pabalik, siguro, sir, ay pagbalik mo. Eh, sigurado yan, sir. Sigurado yung pagbalik mo, sir.
Ano kaya?
Ay, sigurado yung pagbalik mo, sir. Ay, wala, sir. Wala magagawa. Ay, kalikasan, sir, ang ano nun.
Sayang.
<laughs> Galing ah.
Kalikasan talaga, sir. Ay, hindi akalain na mabaha naman ng gaunay. Ay, gala mo, sir, hanggang din ang tubig niya na yun. Ay, Ay, napaanod.
Para sisira ulo.
Ay, di, tsaka yung mga inahinay doon nag, ano yun.
Di totoo yan.
Tahan.
Bagay nga ninyo. Ayos siya.
Wala, Sige, sir.
No, sa susunod na lang ulit.
Sa masunod na lang po.
Oo, baka para ay, malapit na Pasko.
Ay, opo.
Baka pa may makakalderita man lang kita. Ano?
Ay, oo. Sa mga sunod po.
Hala.
Sige po, sige po, sige po.
Salamat.
Sige, sir. Pasensya ka na, ha? Patay yun sa iyo, buhay yun sa akin. <laughs> Ay, marami ko ng kambing. Hindi napasyal din sa aking kambingan, sir.
Ay, sir, hindi napasyal din sa kambingan ko ayo. Ay, totoo talaga niya na yung mga buhay lahat yan, oh.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ano? Ah, kita mo naman yan, liksi niya, no? Oh, ay, sulo ko na naman yan. Hindi napasyal si Sir Dini, ay.
Gago!
Ano si sir?
Ano? Tiga, pipahinga rito ay.
Hintayin natin. Ini-apersyuhin na naman si Kuan.
Ah, tanongin pati natin kung ano ang resulta. Ah, naku.
Ay, hintayin natin dito.
Ala, si Perwisyo nagababul laang yun. Yun eh, duda ko rin ay.
Ang dami kambing doon.
Ngani? Oh, ano yan na si Sir, oh. Parang nailing-iling yan.
Parang galit na si sir.
Sir, ano po ang resulta?
Ah, ay gulping malas ko ah.
At ano po?
Ay, pala ko kambing ay nanganak ay patay na naman daw yung akin. Buhay yung kanya.
<laughs> Ay, inapuhan ka na yata po, sir, noon. Duro po ang kambing doon, nakita po namin.
Ah, nakita mo?
Ah, opo. Ay, inapuhan ka po noon. Nako, pinasyalan mo po yung kambingan niya.
Ay, hindi nga hindi ko pinasyalan at sabi niya patay na.
Ay, nako, sir, pasyalan mo po at inapuhan ka na noon.
Namatay na.
Yung po'y duro ang kambing.
Ay, naku po, sabi. Yala, ay, at ako'y agawan ko ng solusyon yan. Agawan ko ng paraan yan.
Opo, may perwisyo po yun ay. Inapuhan ka po noon.
Hala, Oo, Susunod.
Ah, pasyalan mo po pag minsan, pag hindi pumunta uli. Ito mo, Parang galit nga ni.
Parang galit na si sir.
Ay, sino hindi gagalit noon? Ay, parang ako duda, duro ang kambing ni Perwisyo roon. At ah, ay tamo, inakanya na, ay makasaramulyo.
Many months later.
Ah, sir, teka. Nanganak yung kambing. Buhay yung sa'yo, patay yung sa akin.
Ah, buhay naman yung sa akin, patay naman sa iyo.
Oh, ano, sir, abunutin mo ay?
Ay, cellphone. Matawag lang ako kay Irfan. Pabalita ko nga ni kung may buhay na kambing na tayo.
Oh, sir, ah, kung nervous Yan, nervous ko naman sa'yo, sir.
Patay na naman, baka patay na naman ay.
Kala ko kung ano abunutin mo, ah.
Wala, cellphone lang eh.
Sige, sir, buhay, sir, yung sa'yo, ah.
Ah, may maganda, maganda balita yan. Meron na kitang pangkaldereta sa Pasko.
Oh, gusto mo dalhin muna, sir?
Ay, di yan. Diyan na muna, diyan na muna.
Oh, sige, sir. Sige,
Galing ah.
Tara. Oo.
Oh, sige, sir. Ah, sige, sir.
Ah, basta buhay ang sa akin.
Oh, patay sa akin, oh. Sige, sir.
Ah, sige. Ha?
Opo, opo, opo.
Oh, magandang balita yan.
Opo, ah. Ah, kuha nervous yun, oh. Hindi kayo, sir, kakape.
Ah, di na, di na.
Ah, sige, sir, sige. Ah. Eh, sayang, kung alam ko lang na cellphone yung abunutin nun. Sinabi kong patay na naman yung sa kanya, buhay sa akin. Ah, nervous ko ay, ah. Kala ko bar lang abunutin, ah. Ay,